24 years ago, nung una nating mapanood sila Yujin, Alfred, Vincent at Dennis sa GMA noong 1999. Kaway-kaway mga batang 90s dyan! At ngayong 2023, ibinigay ni Netflix ang pinakamagandang regalong matatanggap mo ngayong Pasko, ang maging bata ulit. Nostalgia, memories, childhood. Kung pamilyado ka na, mayaman ka na, may anak ka na, nasa ibang bansa ka na, o single ka pa rin, kapag pinanood mo ang Yu Yu Hakusho Netflix Live, sigurado ako tataas ang balahibo mo sa tuwa o sa galit. Bakit? Dahil hati ang opinyon ng mga masa sa palabas na ito. May mga tao talaga na sobrang appreciative sa craft at may mga tao naman na talagang mahirap pasiyahin. Hindi sa ini-invalidate ko yung opinion ng mga nagrereklamo dyan, at tama rin naman na madismaya sila kasi opinion nila yon. Ang akin lang, dapat open-minded tayo mag-isip sa mga bagay-bagay. Hindi ko sinasabing 100 over 100 or perfect score ang Yu Yu Hakusho live adaptation, pero may mga magaganda rin naman tong ginawa para ibigay ang best nila sa palabas na to. So ang video na ito, re-reviewin natin ang Yu Yu Hakusho live action ng Netflix. Kaya't umupo at magkape o uminom ka muna ng Red Horse, usap tayo. May spoilers dito ha, so kung di ka pa nanonood, bumili ka muna ng Netflix 1 month subscription pass at manood ka na doon. Game! Live adaptation! Alam mo naman, medyo nagdadalawang isip ako dyan dahil sa track record ng mga live actions na yan, kagaya ng Dragon Ball Evolution, Death Note at iba pa. Neto lang medyo nasalba ang live adaptation dahil kay Netflix at One Piece. At mukhang nahanap na nila ang magic formula para maging maganda at pumatok sa masa ang mga live action or live adaptation ng mga paborito nating anime. Pag-usapan natin ang fight scenes dahil ito talaga ang nagdala sa Yu Yu Hakusho. Sobrang lupet at solid na mga laban, stunt work, choreography, cinematics, effects, CGI ng series na ito. Lalo na yung unang dalawang episodes, grabe. Para sa akin, yun talaga yung pinakamagandang part ng 5 episode series na ito. Wait, 5 episodes lang? Yes, yes! Isa sa mga kinaiinisan ng lahat ay yung pagiging maikli at 5 episodes nga lang itong Yu Yu Hakusho. Pero sa fight scenes, for live adaptation or live action, natural ang mga technique, At talagang pinag-isipan, malupit at todo aksyon, napakaangas, approve ka sa akin 100%. Ngayon, tungkol naman sa pacing, medyo wild, sobrang pangit daw. Well, totoo, ito ang pinakamahinang aspeto ng series. I think kahit anong live adaptation, ito yung pinaka-weakest point. Kasi kung gusto mong manood ng mahaba, edi mag-anime ka na lang. Andun pa lahat ng hanap mo. Pag kinumpara mo sa anime, nasa 65 episodes yung ginawang 5 episodes. So sobra talagang pinaikli, siniksik, nilagay lahat. Ayun na. Ibig sabihin, maraming nawala. Ibig sabihin, madaming nagbago. Wala yung dragong may tatong sisiw ni Taguro. Wala yung Dark Tournament arc na pinakamagandang arc. Wala si Pooh. Eh, basta, maraming wala. Naiintindihan ko kung bakit nila kailangan alisin dahil nga 5 episodes lang at syempre may budget restrictions tayo. Pero nakakalungkot lang kasi kung kukumpara mo sa anime, walang wala talaga. Pero kung bago ka sa Yu Yu Hakusho at di mo pa napapanood ang anime or hindi mo pa nababasa ang manga, for sure, magugustuhan mo ito dahil kaya nitong tumayo as a standalone film. Heck, pwede nga itong mahabang movie eh. Ngayon, sa casting at costume design, astig din. Mas kinuha nila si Yujin sa manga na nagyoyosi. Yes, nagyoyosi po si Yujin Urameshi. Pero tinanggal yun sa anime. Parang Sanji lang yan ng One Piece sa 4 Kids, mga bro. Okay yung portrayal ng mga actors. Medyo mayabang daw si Yujin, pero maangas naman talaga sa anime. Si Alfred, iniisip ko kung paano yung acting, pero swak na swak, maingay, tapos may background music kapag pumapasok siya, kagaya nung sa episode 1.
Oh, ano Eugene, kaya mo yun, ha? Hapon kaya ta. Pero ito na ang araw na
Sobrang solid. Si Hihei naman, isa sa mga letdown. Lore-wise, binago yung Jagan Eye niya. Tapos, onti yung screen time niya. Kaya mukha siyang edgy lord na Sasuke ang datingan. Si Kurama naman, okay lang, pero yung pinakapanalo dito is yung taong lobo na form niya at yung laban nila ni Karasu. OMG. Si Genkai, medyo nabastos siya dito dahil training lang sila sa episode 3, tapos binigay na yung spirit orb kay Yujin at hinintay niya si Taguro para mamatay siya. Like, what? Ano yun? Pero again, 5 episodes lang, so hindi talaga maiwasan yung mga ganito. Overall, okay, pero kung naging kahit man lang 8 episodes, sana, no? Mas malalagyan ng depth, emotion, importance yung mga favorite mong characters. Kung nagandahan ka, good for you. Kung napangitan ka, bakit? Ba't di mo maintindihan na live adaptation siya at hindi siya anime? Ibang universe siya, ibang version siya. Parang manga, kapag ginawang anime, minsan talaga may babaguhin, mapaganda man o pangit ang show, ganun talaga. Sa movies, ganun din. Sa theater, ganun din. At pati na rin sa live adaptation. Ganun talaga. This is purely fan service. If gusto mo ng kagaya ng source material talaga, i-rewatch mo na lang yung anime Dude, hindi ko kayo inaaway, papasko na, kaya Merry Christmas na lang. Overall, I will rate Yu Yu Hakusho Live Adaptation 85 out of 100 at nare-recommend kong panoorin nyo siya. Check your Netflix and pro tip, panoorin mo ng Tagalog dub para mas solid, bro. Napakaangas. Para madama mo talaga ang nostalgia, ang memories, ang childhood mo. See you next video. Stay spicy. Peace!